Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pahayag ni Dominic Roque sa kanilang hiwalayan ni Bea Alonzo. Nag-react si Dominic Roque sa pahayag ni Bea Alonzo sa kanilang break-up. Sinabi ni Dominic Roque na wala na siyang idadagdag sa naging pahayag kamakailan ng Kapuso actress na si Bea Alonzo tungkol sa kanilang break-up. "Wala naman akong ia-add," ani Roque. Paliwanag ni Roque, nakamove on na siya sa lahat ng bagay sa kanyang buhay at pinagkakaabalahan niya ang sarili. Aniya, gumugugol siya ng oras sa pamilya at trabaho kasunod ng kanilang paghihiwalay. Sa ulat ng G M A News, sinabi ni Alonzo na hindi siya ang nakipaghiwalay kay Roque. "Hindi ako ang nakipag-break," she said, but added that she don't want to elaborate on it anymore. "Iwanan na natin ito sa nakaraan. Ito ay magiliw. Okay naman kami. I think it will be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it," dagdag pa ng aktres. Sinabi ni Alonzo na may mga pagsisikap mula sa magkabilang panig na magtrabaho at ayusin ang mga bagay-bagay. "Sinubukan naming ayusin ang mga bagay-bagay, ngunit hindi ito gumana, sabi nila ni Dom, ay ayaw nang magpakasal," sabi niya sa isang nakaraang panayam. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.